So hi guys, blessed morning sa atin lahat. Ang ating pag-usapan ngayon, maglilipat tanim na tayo ng alaga nating kalamansi. So nagmarkot tayo, ito yung mga minarkot natin. Nagmarkot tayo ng mahigit tatlo. So ito na yung resulta, may ganda ng mga ugat niya. Within two months mahigit, ganito na po ang kanilang mga ugat. So yung kagandahan po ng marketing, hindi na tayo maghihintay na napakatagal na panahon para mag-harvest ng mga bunga. Bagkus ngayon ay itong mga sanga na magaganda, yun na po yung ginawa natin na uh, magiging uh, puno ng kalamansi natin. So within one month or dire-diretso yan as long na maganda po yung uh, lupa na, na pinaglagyan natin. Ito po ay mga vermicast soil. Kaya yung vermicast soil, maganda po sa lupa yan. At ang kagandahan po yan mga kapatid ay mas maayos po. Mas maayos na po yung uh, paglaki po ng ating kalamansi at tuloy-tuloy po yung bunga niya yan. At uh, ang pinagkaibahan po kasi ng marketing, kapag uh, yung mga sanga ay maganda, namumunga na po agad ang ating ililipat na mga kalamansi. So yan, kasama ko ang aking uh, anak-anakan si Theo. At praise the Lord dahil may madadagdagan na naman po mga kapatid ang ating alagang kalamansi. So ang sarap kasi gumawa po ng kalamansi juice. Kaya ang ginagawa po namin ay nagpaparami kami ng kalamansi. Nagpaparami din po kami ng mga lemon upang sa ganon ay fresh lahat ang ating mga kinakain. Dapagkat kapag fresh po yung mga kinakain natin, ang resulta mo yan, good health at mahabang buhay mga kapatid. At yun yung pinapasalamatan namin ni Lord dahil uh, sa farm may maliit po kaming lupa. At yung malipit na lupa na yon, tinatamnan po namin ng mga prutas, tinatampan po namin ng mga uh, kalamansi, mga, mga gulay, upang sa ganon puro fresh po yung mga kinakain natin. At ito naman po yung pangalawa na tinatanim natin. Ito po lahat ay galing po sa uh, isang puno natin na kalamansi, yung matured na kalamansi, minarkot natin. Nagmangkot po ako last last man, o ibig sabihin po dalawang buwan po talaga bago gumanda po yung ugat po ng ating uh, minarkot na minarkot na kalamansi po mga kapatid. At praise the Lord dahil may anim po tayong ililipat. So for the meantime, nakita ko kasi yung dalawa ay medyo mahi- mahina pa yung maliit pa ang kanilang mga ugat, kaya hindi pa natin ito ililipat. Pero itong, itong apat na ililipat natin ay okay na po yung mga sanga nila. At ito hawak na po ng aking pamangkin si Mia. Yan, kasama ko mga pamangkin sa farm na nagtanim kanina. At uh, ililipat po namin ito. Yan.
Dito sa malapit sa fish pond po natin. Nilagyan ko to sa mga putik galing po sa fish pond para magiging baon niya na vitamins po upang mas maganda po yung paglaki po ng ating mga alaga. So mga kapatid, salamat po sa panunood and don't forget to share, subscribe my YouTube channel and pindutin po yung notification bell para updated ka sa ating mga daily mga pinopost po dito. Kapatid, muli, pagpalain ka nawa ng ating Diyos na buhay. God bless us all and to God be the glory.